Ako, kaya ko pong makapasok dito ng motor. Yung right of way naman ito po ay papapirmahan po sa lahat ng madaraanan sa barangay. Tapos ipapanotarize po kayo. So hello guys, sa panibagong property po itong ating pupuntahan. Dito po ito sa Lopez, Quezon, Barangay Magallanes. So ngayon po, may kasama tayong client. So titingnan lang po nila yung area. So dito po yung daan niya. Ito yung right of way. Ang area po nito ay sa doon pa po sa loob. So mga ilang minutong lakadin pa po ito. So dito yung Pa-Lopez dyan sa town proper. Dito yung ito yung malaking bayan na po, barangay na pinuntahan. So ito yung lakad po. Pero sa right of way po, ito talaga po yung susudsurin na. Ito pong daan na ito. Then ito naman po ay lalakarin po natin yung daan na ito para ho mapatambakan din. Hingi po tayo ng authorization sa mga madaraanan po para sa right of way. At yun naman po ay approved naman po ng madaraanan. Meron na nga din po itong usap. So kagandahan po nitong property ito, mura lang po ito. At sagana sa niyog. Kaya kita niyo po yan, sinusudsod na po ito, dati na din nadadaanan. Sa ngayon lang ay hindi na po talaga naintindihan na naabiyad po ng may-ari. Pero yan. Bale yung client natin ngayon na kasama ay kumbaga titingin lang po sila. So maliit lang na lote yung hanap nila pero pinakita na rin po natin to. 10 point ano nga po ito?
10 point something.
So dito naman sa madadaanan po natin, napakalinis po nito. Kaya ito talaga ay walang problema po sa right of way na ito. Kayang-kaya po makapasok ang 4 wheels. So ngayon nga po, kung tutusin kayang makapasok ng sasakyan namin, pero naglakad na lang po kami. Ayan. Kahit motor po, pasok na pasok doon sa property. Ayan, maganda na may madaraanan po niya. Hindi mabundok.
So dito na po yung simula ng ating property. So maganda. Maganda ng kanyang niyugan, no? Solid yan. Kumbaga hindi siya yung mga gapok, mga hardwood yan. Mga good lumber. So ito, may mga tanim pa silang mais. Then may mga fruit bearings pa din naman. Kaya maganda yung kanyang farm. Then ayan po. Ang gaganda ng ano ng mais, oh. Ng bunga, matataba. Okay ang lupa. Ayan. Ito, sakop na po ito lahat. Ayan. Ganda, oh. Sipag. Tinaniman nila ng mais para may ano, harvest. Ayan, pasok dito. Ayan po. Andito yung lupa dan. Sakop yan. Andiyan po. Ayan. Ganda nitong area, oh. So ito po ang pinakasukat po talaga nito ay 10 ektarya daw po. Ayan. May mga tanim na silang mga mais. Pwede na yung ma-harvest. Kasi yan yung shape ng lupa niya. Pag ganun, tas pantay. So maganda talaga. Yan yung kuprahan nila. Ang daming harvest. Ayun yung niyugan niya. Then dito yung pwede pagkunan ng source ng tubig sa may kawayanan po.
Sila mga nagkukupas dito.
Paglulukod po yan nung may-ari.
Yan, doon pa po yan. May mga iba pang produkto.
Sasamahan daw tayo.
Ito magandang farm. Productive.
Tatanong ako ilang puno ng nyug na.
Ito lang naman po ang may parking bakante.
Hanggang saan ba ang
Hanggang doon pa sa dulo to, ano?
Hanggang saan ang boundary daw nito?
Pataas pa.
Layo pa po, sir.
Pwede ko na pong paliparan dito ng drone.
Palipadan natin, sir, ng drone para makita.
Sige, sige.
Sige daw.
Ayan. May iba pang fruit bearings, ano.
Tara po, sir.
Ang ganda, ano. Dito po, sa loob ng property. Kaya kagandahan ng property niya, meron siyang ano, source na ng tubig. Dito po bahagi. So ito nga po, meron dito parang mini falls. Ayan po. 1 feet naman po yan dyan. Ang pinagdadaluyan ng tubig papunta doon. Kaya itong area ito ay magandang pagtaniman. Meron tayong kukunan ng tubig. At the same time, malapit lang siya doon sa lukaran na pwesto. Sa mga pinagtataniman po nila ng mais.
Ayan. Ayan po po. Kaya maganda itong property ito. So panlaban natin to sa mga 10 ektaryang mura. So ang presyo lang po nito ay 4 million. At titulado po ito. Yan yun po, may lakad lang talaga siya. Pero yung lakad niya, yung pinaka right of way po niya, na kaya makapasok po ang 4 wheels. Sa motor nga po ay kaya ko pong makapasok dito ng motor. Then yung right of way naman nito po ay papapirmahan po sa lahat ng madaraanan sa barangay. Tapos ipapanotarize po, kaya maganda talaga. Ayan po, aniyugan. Solid. Tubig, may mga iba pang mga hardwood, softwood, may bearing trees. Ito, ayan oh. So kaya maaliwalas yung kanyang lugar. Ayan, meron pa doon mga halaman, bulaklak. Yan, pataas siya doon. Kaya pwede po ito sa mga mag-alaga ng kambing, manok, baka, kahit yung pansabong po, Texas, din ilalagay po. Magandang farm talaga. Bakasyonan, pwede pwede. So na ito po kita niyo po yung ano ng tubig niya, bukal. So saga natin sa bukal yung kanyang property. Doon nga po sa taas, meron doon sa kabila. Tapos meron din daw po doon dahil bukal na hindi daw po nahihibasan. Kahit po sobrang tag-init. Ganda. Yung kawayanan. So paggawa ng kubo, walang problema. Gulayan dito. Sa gabi. So ito po. Sakop ng property, nililibot na natin. Para kahit sa video pa lang, makita nyo na yung mga yung loob ng property. Yan. Yan po, maisan pa rin yan. Pantayan dyan. So ang ganda talaga ng area. Ganda sa farm. Yan. Doon. Sa baba dyan. Ayan, niyugan niya oh. Kaya habang nag-aantay yung niyog, may mais din tanim. Ganda. Productive po yan. Farmland natin nga available. Malalaking ano, yung binebenta yan, 20,000 daw yan eh. Nung dating nung pandemic, uso yan. Ayan.
Kung nagustuhan niyo po itong property ito, i-message niyo lamang po ako sa aking number. Available po yan sa WhatsApp at Viber. O kaya naman sa aking Facebook account, Peter Purificacion-Olayaw. At huwag niyo rin kalimutan mag-subscribe para lagi po kayong updated sa aking mga bagong upload na property. Baka sa kasunod na upload ko, ayun na ang farmland na hinahanap mo. Yun lang, maraming salamat sa panonood.